So yun mga ka-all goods, no? Ah, sana makapunta kayo dito sa ating kainan, Brothers Food Station sa Katipunan Street, at para matikman nyo rin yung mga Japan-inspired food natin. Ayan, Omurice.
Alam nyo ba guys, napadayo nga kami dito sa may Katipunan Street, Marikina City, para tikman ang bagong pumapatok dito na masarap at sulit na kainan. Dito yung matatagpuan sa Brothers Food Station. Two months pa nga lang daw sila nag-o-open at talaga naman dinarayo at binabalik-balikan na sila. Ikilala nga sila ngayon dahil sa nagsasarapang mga pagkain nila na ino-offer nila, na signature nila na hindi raw tinipid pero mas pinasarap pa. Nasa halagang fifty-five pesos nga daw, eh meron ka ng one piece fried chicken, dalawang rice at only sabaw at only gravy pa.
Pa.
Ito naman yung kanilang menu na pwede nyong pagpilian na swak sa budget nyo. Bali dito guys, eh inspired din sila ng Japanese food. Pag kumain ka raw dito, eh parang nagpunta ka na raw sa Japan. Parehas na parehas daw ang pagkain nila doon. Wala kang cash, may GCash din sila na pwede kang magbayad. Isa pang nagustuhan ko sa kanila, eh malaki yung parking space nila kaya kahit may dala kang sasakyan, eh walang problema. So ayun guys, kasama natin si Sir. Sir, ano pong pangalan nyo?
Ah, ako po pala si Justin Uy.
Ah, sir, tanong ko lang po, gaano na po kayo katagal nag-open store ng store nyo?
Ah, itong store namin actually, ah, kakabukas lang nito, no? So, soft opening pa lang siya. Nag-operate kami around two months na.
Um, bago lang pala sir. Eh, yung bakit po pangalan nyo sir, Brothers Food Station, paano nyo na ano yun, saan nyo nakuha?
Oo, bago-bago lang siya. Paano ko pa? Oo. So ayun, kung mga curious kayo, bakit nga ba ano, no? Brothers Food Station yung naging pangalan namin? Actually kasi, pumunta kaming Japan, tapos meron kaming nakita doon na store na ang catchy nung name niya, ang name niya kasi is Dear Bros. So, from that, naisip namin Dear Bros. So, oh, sige, Brothers Food Station. So, ayun, namin naisip.
Ah, bali yung mga food nyo pala dito sir, inspire ng Japanese food.
Yes, actually. So, kung makikita nyo dito, ayan o, di ba? So, Japanese siya. So, itong mga foods na dinerive namin, inspired talaga siya from Japan.
Ta- tapos sir, meron din kayong ano no, mga favorite Filipino food na ano, combination
Ayan. So, kilawin. Yes, actually, oo. So, nung, mm, so, nung pumunta kami doon, naisip namin, no, yung mga food doon, wow, sasarap. So, naisip namin, ano bang magandang gawin? So, ginawa namin, in-incorporate namin yung Filipino foods, which is this, this one, saka ito naman, yung mga Japanese food. So, para ma-experience din ng mga tao kung ano yung, oo, na hindi mo na, oo, hindi mo na kailangan pumunta ng Japan.
na hindi mo na kailangan na pumunta ng Japan.
And by going to our, ano, uh, kainan, ma-experience nyo yung glimpse ng Japan.
Ah, sir, saan po ba ito matatagpuan?
Ang uh, matatagpuan lang to sa gitna ng Katipunan Street dito sa Marikina.
Open po ba kayo everyday, sir?
Open kami everyday, tapos twenty-four hours din kami nag-operate.
Sir, ilang taon na po kayo?
Bali, twenty-four years old po.
Ah, bakit nyo naisipan mag-business, sir, sa gantong edad na bata pa?
Ah, ah, naisipan ko actually mag-business. Ah, ito ah, for your info lang, kakagraduate ko lang. Siguro mga ano, wala pang one year na-graduate. Tapos, hindi ako kagad nag-decide na mag-work kagad. Tapos, pumunta kaming Japan. Tapos, nung pagpunta namin ng Japan, bigla akong, bigla lang pumasok sa isip ko, what if magnegosyo na lang kaya ako? Tapos ayun, naisip kong magnegosyo. Tapos, sinimulan ko lang kagad. Tapos ayun, ah, by God's grace, okay naman siya.
Ay, nakakatuwa naman kasi bata mo pa, sir.
Opo. <laughs>
Ah, kumusta naman, sir, yung kita? Okay naman.
Yung, yung kita naman niya, hindi ko yung tinitignan eh. Basta ang para sa akin, ang tinitignan ko, napapasa ko yung, ma-, napapasa ko yung mga customers ko. And at the same time, yung mga pagkain kong binibenta sa kanila, I make sure na quality food yun.
Satisfying, no, sir?
Opo, satisfying. Hindi ko, hindi ko po iniisip yung benta. Ang iniisip ko, mapapasaya yung customers, at the same time, yung mga pagkain na sinaserve ko sa kanila, garantisado na okay.
At masaya ka sa ginagawa mo.
At sobrang saya ko sa ginagawa ko actually. Kung, ayun, ire-recommend ko sa mga kabataan or mga, ah, bagong graduate dyan, if may ano kayo, if may pagkakataon kayo magnegosyo, magnegosyo na lang kayo. So yun mga ka-all goods, no? Ah, sana makapunta kayo dito sa ating kainan, Brothers Food Station sa Katipunan Street, at para matikman nyo rin yung mga Japan-inspired food natin. Ayan, Omurice. So yun lang, maraming salamat.
Sir, Pilipino ka naman, hindi ka naman Japanese.
<laughs> Ano naman, oh, pure Pinoy naman.
Mukha kasing Hapon eh.
<laughs> Ayun.
Salamat, sir.
<laughs> Okay, salamat.
So ayun, kasama natin ulit si sir. Sir, ano ba yung mga bestseller nyo na ino-offer dyan?
Ah, siguro unahin natin yung ano, no, itong, ah, pinaka-bestseller namin, itong bacon omurice.
Ah.
Bacon omurice. Tapos, actually lahat naman siya, bestsellers. So, next is ito, chicken teriyaki omurice, tapa teriyaki omurice, tocino teriyaki omurice, at saka itong, ah, beef samgyupsal omurice.
Tapos, sir, yung isa.
Tapos, ito naman, ito yung, ah, parang one of our best sellers din, no? Ah, one piece chicken with two rice for only fifty-five pesos.
Ang mura, grabe.
Yun. Oo, makakakain ka na ng, ah, one piece chicken with dalawang rice with only gravy and only soup.
Thank you, sir.
Okay.
Ayun.
Okay, tikman na natin yan at unahin na natin tong beef samgyupsal nila na omurice na ninety-nine pesos. Tingnan natin kung sulit ba talaga yung pagdayo natin sa kanila. Actually, namiss ko talaga yung mga ganitong pagkain kaya medyo pamilyar na sa akin to. Tara, kain po!
Wow, solid. Lasang-lasa mo talaga yung beef. Sobrang malasa niya. Yung serving nila, panalo ah. At bad sa ninety-nine pesos. Ang sarap, sobrang goods quality. Next ko naman itong chicken teriyaki nila na omurice. Isa daw sa bestseller nila dito. Actually lahat naman bestseller, kaso ito talaga yung talagang nangingibabaw. Tingnan nyo guys, sobrang generous talaga ng serving nila dito. Same lang din, ninety-nine pesos din to. Grabe, masarap, malasa. Yung lasa nito, eh parang kumain ka rin talaga sa mga Japanese restaurant na mamahalin. Imagine guys ha, ninety-nine pesos lang to para sa ganito kadami. Abay, sulit na. Approve, sobrang goods quality. At next ko naman itong tapa teriyaki omurice nila. Grabe guys, yung mga pagkain nila dito, hindi tinipid pero mas pinasarap pa. Real talk, ibang level din talaga yung mga pagkain nila dito. No need mo na talaga nang pumunta ng Japan para matikman yung mga ganitong klaseng pagkain. Dahil dito sa Brothers Food Station, eh matitikman mo na sa presyong abot kaya. Sobrang goods, quality! At next ko naman itong pangmalakasan nila na one piece chicken. Meron dalawang rice, na only soup, at only gravy. Kaya saan ka pa? Tapos ganito pa kalaki yung isa-serve sa'yo ng manok, panalo. Tapos ganito pa kalambot at ka-crispy, solid. Alam nyo ba guys, yung mga chicken daw na sinaserve nila dito eh laging bago, hindi daw frozen. Yun oh, mainit-init po, bagong luto talaga. Napakasulit nito sa fifty-five pesos. Sobrang laking tulong nito sa mga kapwa nating Pilipino na mga sakto lang sa buhay na nagtitipid. Grabe, sobrang worth it nilang dayuhin at mairerekomenda mo talaga, sobrang goods quality.
Kamaster, ano, kamusta yung pagkain nila?
Yun, para tayo nasa mamahaling restaurant. Parang nasa Japanese food tayo na restaurant. So halagang ninety-nine pesos lang. Bilhin mo yun, ninety-nine pesos. Ang sarap. Saan ka pa? All goods!
Solid na, no? Quality.
Quality! All goods!
So ayan guys, check out nyo na dito sa Brothers Food Station. Located lang po sila sa Katipunan Street, Marikina City. Talong highway lang sila kaya madali lang silang makita. At tabi lang po sila ng Wins Auto Spa. Kitams, may take out pa ako. Legit talaga na masarap. So ayun, siguro dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Maraming salamat po sa panonood at kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat! Kabuhat, peace out!
All good!
See you sa next vlog!